Pag-usapan natin itong pasabog ni uh, Zaldy Co na meron ng arrest warrant pero ayaw pa rin umuwi, nagtatago pa rin. So, in the meantime, ang ginawa niya, naglabas na naman ng pasabog quote-unquote video. At dito sa kanyang mga fresh allegations, eh, ang claim niya, pag-upong pag-upo pa lang daw niya nung, uh, nung twenty twenty-two bilang chair ng uh, Appropriations Committee, eh, sinabihan na raw siya, sinabihan na raw siya ni Martin Romualdez na kailangan niya mag-entrega ng two billion pesos. And from twenty twenty-two to twenty twenty-five, ang na-entrega raw niya ay nasa higit fifty-five or fifty-six billion pesos dito kay Martin Romualdez.
Yun.
And uh, sabi raw sa kanya ni Martin Romualdez, hati raw sila rito ni President Marcos. And nilalatag ko lang, no? Tapos hihimay natin yung isa-isa. Tapos syempre, ang talagang pinaka-convincing part dito sa kanyang kwento ay yung sinasabi niya na wala siyang naging pakinabang dyan.
Wala siya tinanggap.
Wala siyang tinanggap, uh, hindi siya nakialam doon sa delivery. So, sobrang ako, sobrang convinced ako, no? Ewan ko lang sa'yo, pero ako talaga naniniwala ako. That, that actually was the clincher that made that story very, very believable. Mm.
Buti ka pa.
Okay.
<laughs> Hindi, una.
Sarcastic po ako mga kababayan, ha? Baka maniwala kayo sa sinasabi ko. Sarcastic po ako. Oo. Pero anghel pala si Zaldy Co.
Una, unahin na muna natin yung, ah, nakita kong medyo kulang sa credibility doon sa kanyang sinabi. Ah, bago tayo magpunta doon sa kanyang claim na wala siyang tinanggap. Kasi yun muna ang delivery.
Mm.
Parang feeling ko wala silang natutunan eh. <laughs> Doon sa unang tatlong video na nirelease eh. Kung ikaw ay nagtetestigo tungkol sa mga bagay na ayon sa'yo ay direkta mong naranasan, di ba? Direct experience to eh. Ayon sa kanya eh. Ito ay, ah, personal niyang nakausap, personal niyang, ah, ah, inabutan ng pera, personal niyang inutusan to mga taon to, nagkaroon sila ng harapang pulong, et cetera. Bakit kailangan mo ng kodigo na binabasa? Ngayon, posible namang, alam ba yun?
Mm.
Posible namang ulyanin lang si Zaldy Co, <laughs> di ba? Talagang nakakalimutan na lang talaga niya. So, kailangan niya ng kodigo. Pero, iba pa rin talaga ang dating eh. Di ba? Kasi sa, sa human experience, sa ating pangkaraniwang nararanasan, di ba? Kukwento tayo sa ating kaibigan. Ito nangyari sa akin last year. Na-meet ko si ganito. Nag-usap kami at maniniwala ka ba? Sinabi niya sa akin to. Grabe. Di ba? Hindi ka, hindi ka talaga, hindi mo kailangan ng guide <laughs> para doon.
Mm.
Kasi nga, tumatak sa isip mo eh. Dahil, di ba, it, it is so extraordinary, it is so unusual, it is so worthy of comment, na hindi mo kailangan ipaalala sa sarili mo <laughs> sino ba yung nakausap mong ito, magkano ba yung hiningi, et cetera. Yung mga ganong detalye. I suppose, Date, baka, baka pwede pa eh. 'Di ba? Yung date dahil 'di ba medyo malabo. Pero yung, yung basic outline, yung basic contours ng ganong klaseng, ah, pangyayari, eh kailangan dapat basahin yun.
Hmm.
Eh ito parang tulad ng first three videos, parang siya nagbabasa ng prepared statement eh. At para sa akin, ah, yung pa lang, madami ng mga tao na hindi masyadong, ah, maniniwala. Dahil mukhang ano eh, ah, rehearsed eh. Mukhang scripted. Ah, ika nga, hindi isang taong nagkukwento sa isang naranasan niya ng direkta, kundi isang tao na nagbabasa ng isang prepared, ah, narrative. Ngayon, hindi ko sinasabing, ah, i-, i-, yun, based on that, eh, dapat na natin i-reject at mamaya siguro pwede natin puntahan yun. Pangalawa, yung sinasabi mo.
Ah, wait.
Oh, sige.
Wait, wait, wait. Bago mo bago mo ituloy, clarify ko lang sa mga viewers na hindi po natin i ini-exonerate <chuckles> si si Zaldy Co, hindi rin natin dine-deny na hindi natin sinasabi na walang, ah, katotohanan yung kanyang mga sinasabi.
Exactly. Exactly.
We're just basically challenging those assertions and identifying certain holes, which we also are doing when it comes to other testimonies. May tawag po diyan, eh, alam niyo po kung ano yun? Critical thinking. Anyway, go ahead.
<laughs> Tama. Pangalawa, yung sinabi mo. Um, ako sina-, eh, binanggit ko na rin to several times sa mga hul-, mga napag-usap dito sa tungkol sa issue na ito eh. Mas credible kung meron siyang pag-amin na meron din siyang kinita dito at meron din siyang explanation kung bakit niya, bakit siya pumayag at naging <laughs> willing participant dito. Kasi yun ang, yun ang ano eh, yun ang pangunahing tanong eh. Sinasabi mo na ikaw ay nag-facilitate at involved ka sa pagnanakaw ng bilyong-bilyong piso sa kaban ng bayan. Sinasabi mo, inutos sa iyo ito ni, ah, ni Speaker, ah, Martin Romualdez. Sinabi mo na nilapitan ka ni Usec Bernardo, ni Henry Alcantara, at lahat ito mga ito may porsyento. Di ba? Sabi niya, twenty-two percent kay Martin, two percent kay Bernardo, one percent, one percent kay Henry Alcantara.
Bernard, one percent.
So, sino ang maniniwala na pumasok ka sa ganong usapan, wala kang kinita mismo? Kasi kung wala, eh ba't ka pumayag? Ano, ano benefit mo dyan? Di ba? Si, kahit sinong tao na gagawa ng ganyang, eh, wag, yun ang gumagawa ng ordinaryong trabaho ng legal, nag-i-expect na dapat bayaran. Tama naman eh. Di ba? Kasi nag-render ka ng service eh. Eto pa kaya na gumagawa ka ng krimen, ini-expose mo ang sarili mo sa posibleng makulong ka, matanggal ka sa pwesto, gaya nga na nangyari na ngayon. <laughs> Napilitan mag-resign, nagtatago, et cetera. Ang tanong, bakit ka papayag na gawin yon Ngay-, ganong sinasabi mo na wala kang kinita doon. Parang medyo ano yun eh, nagpa-fly in the face, <laughs> di ba?
May may
Of all logic and human experience.
May may
Yeah.
May nai may naisip ako diyan Attorney Barry 'no, kung meron nga talagang script na sinusunod itong si, ah, Zaldy Co, kung sino man yung gumawa ng script na yun, dapat niyang sesantehin. Bakit?
Di ba?
Sinasabotahe siya. Kasi ang ganda-ganda ng pagkakahabi ng kwento <laughs> tapos nilalaglag siya by claiming na wala siyang kinita, wala siyang komisyon whatsoever and basically his hands were clean. Ano yun, ah, pasado yata yun dun sa ano 'no, ah, yung anong tawag dito, That's Incredible? Or Ripley's Believe It or Not.
<laughs> Oo nga eh.
Sorry masyadong luma po yung reference ko baka hindi na familiar dun yung current generation.
<laughs>
Anyway, go ahead.
Tama. Di ba? So, yun yun eh. Parang walang tao, walang ordinaryong tao na gagawa ng ganong klaseng serbisyo. Ilalagay yung sarili niya sa ganong klaseng panganib na pwede kang masira, makulong, matanggalan ng pwesto, maisi, ma, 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 uh, bawiin yung mga ari-arian mo, et cetera, na parang hindi klaro kung ano yung benefit sa kanya. Eh, sana man lang pinaliwanag niya na hindi, kasi uh, tinutulungan ko si uh, Martin Romualdez kasi ang laki talaga ng naitulong niya sa akin sa politika o whatever.
Mm.
Di ba? Parang, pero merong dapat some explanation kung bakit ka papasok sa ganong klaseng kalakaran, papa, i-undertake mo yung ganong level ng uh, panganib sa'yo, pero parang wala, wala, walang, walang explanation, ba't, ba't mo ginawa?
Mm.
<laughs> Dahil wala lang, sinabi sa'yo ni Martin Romualdez at dahil doon, ginawa mo naman, parang tanga.
Mm.
Di ba? Parang incredible eh. Ah, uh, dating nga sa akin, uh, ito sorry, parang sisikuhin ko na naman yung mga kapwa ko abogado. Parang ano eh, yung tipong script na ginawa ng abogado na ang isang in-underscore na dapat ma-emphasize, huwag kang aamin sa kahit na ano ha, baka magamit sa atin yan. <laughs> Pag, pagdating sa korte.
<laughs>
Kaya huwag kang mag-admit ng kahit ano. So maingat na maingat na kahit na ano man ang sabihin, hindi niya sinasabi na meron siyang binulsa, meron siyang naging pakinabang. Uh, pero yun nga eh, uh, kung nakikinig ka lang sa kanyang kwento, parang ang hirap uh, paniwalaan. Pangatlo, ito, ito, papasok na tayo sa mga ibang details.
Okey.
Um, meron siyang binabang, inuulit pa rin niya yung uh, fact na insertions daw, uh, di ba, one hundred billion, et cetera. Gaya ng sinabi ng ilang tao na, pangunahin na si <laughs> Smiling Assassin, di ba, si Professor Cielo. Ba't kailangan hingin ng Pangulo <laughs> na magpasok ng uh, uh, insertion sa'yo? Eh, yung N E P sa kanya galing eh. Bakit hindi niya pinasok doon?
Budget niya 'yan. Mm.
Budget niya yan.
Budget.
Pangalawa, ito pa yung weird. Sinabi din ni Zaldy Co during the um, uh, itong latest statement niya, na sa twenty twenty-six daw, <laughs> naglagay daw ng insertion sa N E P. O so, una, pwede naman palang gawin eh. <laughs> So bakit bakit in previous years hindi ginawa? Di ba? <laughs> Uh, bakit kailangan idaan pa sa'yo, i-increase yung risk sa lahat, i-involve pa kung sino-sinong tao? Kasi sa kwento niya, hindi lang siya eh. Di ba? Meron pa siyang mga uh, staff. Di ba? Itong si, ano ba pangalan nun?
Oo.
John Paul Estrada.
Paul and Mike.
<laughs> Tsaka si Mike. Di ba? Tapos, uh, Ma- Mark, Mark and Paul.
Hindi, sorry, Mark and Paul, Mark and Paul.
Di ba? So, ang daming ano eh, ang daming, uh, ang daming mga ganong mga detalye na parang magtataka ka eh.
Hmm.
Bakit kailangan ma-involve ng lahat ng mga taong ito when pwede namang gawin ng mas, mas diretso? Bakit ka papayag na gawin ito mga bagay na ito? Wala ka naman palang uh, pakinabang. At isa pa <laughs> nag-strike sa akin, yung huli, di ba? Parang may implication na kasi si Presidente sinasabi na parang hindi niya nakukuha yung kanyang share. Parang may ganung implication. Kaya magbigay ka daw one billion. <laughs> Idaan kay Usec Cadiz at ibibigay, idadalhin dito sa bahay sa ano at diretso mo lang sa kanya doon. Uh, so sinabi pa niya two hundred million daw muna, eight hundred million yung sumunod. Again, medyo na, na ano lang ako na hindi ka, di ba, supposedly fifty-five million, fifty-five billion yung pera ng dumaan sa uh, dumaan sa iyo papunta kay Martin at kay uh, Bongbong Marcos.
Sa'yo.
Tapos supposedly si Bongbong Marcos <laughs> nagreklamo dahil hindi niya nakukuha yung kanyang tamang share kung ano man yon. Tapos ang imbes na imbestigahin, imbes na busisiin, ano nangyari dun sa aking share ng fifty-five billion? Eh ang gagawin lang ay, eh sige, bigyan mo lang ako one billion, okay na. <laughs>
<laughs> Oo nga 'no, <chuckles> parang willing
Medyo ano lang eh. Medyo, medyo incredible eh.
Oo, kumbaga willing to get to to receive a cut dun sa sa loot 'no?
<laughs> Di ba?
Okey na pala ako sa one B, eh, oo.
Di ba?
At saka may isa pa rito, ah, yung 'di ba yung Oo, may isa pa siyang claim 'di ba yung sabi niya nung nire-remit na raw niya kay, ah, kay Martin Romualdez, ang sabi raw sa kanya, "Hati kami rito ni B B M."
Di ba? Okay na ako sa one billion. Okay. Oo.
Medyo <chuckles> Hindi, 'di ba napaisip na sigurado ka ba maghahati yan?
Di ba? So, ako, yun yung, yun yung mga parang, I suppose, questionable dun sa kanyang, oh, nag-raise ng at least doubt dun sa kanyang mga, sa kanyang latest testimony.
Oo.
At gaya nga ng sinabi ko kanina, parang hindi sila natuto dun sa una nilang tatlo. Kasi hindi ba dapat, tinignan na nila ano yung naging reaction eh. Uh, o doon sa, doon sa first three.
Oo.
At sinubukan nilang remedyohan, di ba? Gawing mas credible itong susunod. Pero parang more of the same.
Ganun pa rin.
Oh, yun nga lang.
Mm.
At, at ito siguro papasok ako dun sa ano, na, may, ang, ang isang pwede mong sabihin dun sa, dun sa naging latest statement ni Zaldy Co, meron siya mga sinabing pangalan.
So sinabi niya si Usec Bernardo, sinabi niya si Henry Alcantara, sinabi niya to si Usec Cadiz, sinabi niya yung pangalan ng mga staff niya, sinabi niya yung pangalan ng staff supposedly ni uh, uh, Martin Romualdez. Uh, pwedeng, ito, ito, ito yung opportunity para i-check. Di ba? Kasi lahat naman ng mga ibang yan nandito eh. Di pwedeng ipatawag.
Mm. Tama.
Uh, ta- i- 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 pa-undergo ng investigation. Ipa-verify sa kanila kung talagang itong mga bagay na sinukwento ni Zaldy Co ay talagang nangyari. So, yun ang isang value sa tingin ko nung sinabi ni nung mga sinabi ni Val, ni Zaldy Co na ito kasi meron siyang mga pieces of information, may mga tao siyang pinangalanan na pwede ngayong i-cross gamitin para ma-cross-check at ma-validate yung yung katotohanan ng kanyang, kanyang sinasabi.
Tama.
At quite honestly, despite yung mga weaknesses ng kanyang uh, testimonyang ito, hindi nga pwedeng tawagin testimonya, hindi naman under oath eh. Despite yung weaknesses ng kwento niyang ito, sa tingin ko, di ba, bilang bahagi ng isang responsableng uh, pagtingin dito sa kabuuang issue na ito, ay dapat din ay uh, gawin na yung validation na yon. Although ultimately, nag-agree naman ako na ang mag, mas magiging kapani-paniwala at mas magiging kapaki-pakinabang ang anumang sasabihin ni Zaldy Co kung ito ay magagawa under oath. Kung siya ay babalik, siya ay haharap sa proseso dito at gagawin niya yung kanyang mga statements na yan after having been uh, put under oath.
Pero kasi ang basa ko rito, Attorney Barry, mukhang hindi naman yan ang goal eh.
<laughs> Oo nga, hindi nga.
Yung para isiwalat yung katotohanan at mapanagot yung mga dapat mapanagot. Ang goal dito basically is magamit itong kwento na ito para pabagsakin yung nakaupong pangulo at mailigtas yung kanyang sarili. At kung uh, yun ang goal, hindi naman niya kailangan umuwi rito at panumpaan yung kanyang mga alegasyon. Sapat na na dumikit, magmarka o magmantsa yung kanyang mga sinasabing alegasyon, however incredulous yung uh, ilang bahagi nito. But the point is, the, the objective to his mind would be achieved anyway. Hindi ba? Political eh.
Agree naman ako, pero <laughs> ang sinasabi ko lang, uh, una, uh, kung ikaw yung administrasyon, lalo na kung ikaw yung mga nakaupo sa bodies like I C I, kailangan i-take, ito ba, ang, ang best response niya na i-take mo at uh, face value yung kanyang sinasabi, gamitin mong batayan para, oh, patawag mga tao ngayon, and di ba, validate, di ba, kung ano man ang uh, lumabas.
Mas patawag, yun.
Pangalawa, agree naman ako sa iyo eh, na ang objective dito clearly political eh. Di ba? Naninira at uh, umaasa na itong ganitong klaseng mga pahayag niya through video ay somehow makikreate ng malawakang outrage sa mga mamamayan at uh, mananawagan na silang uh, bumaba, di ba, ang kasalukuyang administrasyon. Eh pero <laughs> ako kung yun ang objective, at nag-agree ako na mukhang yun naman ang uh, objective, medyo galing-galingan naman nila ng konti. <laughs> Di ba yung Gawin namang mas uh, kapanipaniwala, gawin namang mas uh, uh, parang kwento talaga ng isang tao na uh, ang intensyon lang ay ilabas ang uh, katotohanan. Hindi yung klarong-klaro na tinuturo lahat ng ibang uh, tao, gusto niyang uh, tamaan ng kasalanan, pero siya, ang ingat niyang nilalayo yung sarili niya sa anumang uh, bahid nitong skandalong ito na, you know, pagkatapos ng lahat ng lumabas, pagkatapos ng lahat ng nakuha na nating impormasyon laban sa kay Zaldy Co at sa mga kanyang ginawa at sa kanyang papel dito, ang hirap talagang paniwalaan na wala siyang uh, uh, naging pakinabang kahit singko sa buong uh, usaping ito.